Anong pangalan nun? Sino ba yon? Sino yon? Sino ba yung nasa bintana?
Wala.
Wala na.
Wala na, Ma.
Ay! Ay! Chismoso, oh.
Kuya, kahit tagalan nyo yung pagsara. Tapos buksan yung wala kayo.
Wala na. Umalis na. Oh, saan na?
Ay, Wala.
Saan? Wala na. Ayan na. Ayan na.
<laughs>
Na. Daldal.
Sa akin.
Si chismis na naman. Oh, huwag ka na. Chismis ka pa eh.
Mama! Ano?
Sino?
Carl.
Ah, sino yan?
Yun, Carl.
Carl?
Lisa.
Oh, dali, oh. Titingin na, titingin.
Ma, wala na.
Ano yun, ni Risa eh.
Ma, wala na.
Ito.
Ayun, oh.
Ah, babay na.
Yan!
Sino yan?
Yan! Lisa!
Lisa.
Yun, dito.
Oo, dito. Oh. Video natin, Tita Risa.
Iya.
Mami. Kin. Ma.
Ayun na. Siya daw magbibideo.
Lalabas pa siya.
Mami. Oh, wag mong pipindutin.
Ayun, isa pinilipit. Pinilipit yung leg.
Siyam ayaw.
Siyong ayaw.
Sasad.
Sasat, asan? O, doon ka na. O, ikaw din, bibidyo ko. Summer din. Dali na.
Mami.
Hindi. Asan eh?
Ne, angit. Nete. Mami.
Video.
Igo.
Ano, ano, ano?
Igo.
Akin na!
Sorry.